Magandang araw, mga kaibigan. Kaya pag-usapan natin ngayon ang paliwanag ni First Lady Liza Araneta Marcos tungkol sa pakulo o kanyang nakakahiyang ginawa noong gabi ng Independence Day sa Malacanang. Yung basta na lang niya inagaw, hinablot ang champagne ni Senate President Escudero, ininom, binalik, then baliwala lang. Yon, pinutakti siya ng batikos. Dahil sa matinding batikos, yan na, nagbigay siya ng paliwanag. Okay. So basahin ko yung paliwanag. Tignan natin kung nakatulong ba sa kanya. Naliwanagan ba ang taong bayan o lalong napasama ang imahe ng unang ginang. Okay, ito yung kanyang statement. "We've been friends for like forever." Meaning si Chiz Escudero, magkaibigan daw. "So whether I made him a waiter or he responded like a gentleman is between us." <laughs> Wala na kayong pakialam. Magkaibigan ko yan. Gawin ko kung ano ang gusto ko. Parang ganun. Pakialamero kayo. <laughs> Next, sabi niya, "When Chiz saw me, he said, 'Wow, bilib din ako sa iyo. May energy ka pa after standing and smiling for over an hour. I'm sure you could use a drink.'" Ayan, nag-usap. Kasi nag-welcome sila sa mga dignitaries, ha? More than 80 foreign dignitaries. So, pinuri siya ni Senate President. Malakas pa daw. So, sagot ng unang ginang, "I laughed," sabi niya, "and said, 'You bet.' And so, I mischievously," <laughs> hindi ako marunong mischievous, yung ano bang Tagalog ng mischievous? Medyo bastos? <laughs> Ala lang. Gusto lang, parang kanto. Walang modo. "I mischievously get his glass of champagne, took a sip, and told him, 'Ew, hindi naman malamig ang champagne mo.' Okay. After that, I gave his champagne glass back to him, and then we both have a good laugh over that." Okay. Tawanan. <laughs> Ala, tawanan lang daw. Trip-trip lang. Ganon. <laughs> Okay. So, ito, basahin natin ang comments. Ha? Ha?
Ito yung mga comments. Yung mga naunang nag-vlog tungkol nito. Ito yung vlog ni Pinoy Views Opinions. Isa sa paborito kong vlogger ito. Okay. Isang comment, sabi dito, tungkol sa paliwanag, ha, sabi niya, "We have a first lady who has no respect, <laughs> no knowledge, is shamefully disgusting to show the world like this." Yun. Okay lang sana kung tayo-tayo lang ang mga Pinoy o sila-sila lang. Eh, nandun mga foreign dignitaries eh. Makikita yun sa buong mundo. <laughs> Hindi ba naisip ng unang ginang na she represents the Filipino people? Tapos sabi niya, ano lang, katuwaan lang yun. Wala kayong pakialam. Something like that. Instead na mag-sorry, ako, bibilib pa ako sa kanya na I am sorry. Medyo ganon, nakalimutan ko na kan pala. Mas maganda pang pakinggan kaysa yung it is in between us, we've been friends. Gawin namin ang gusto namin dahil close kami. Ganon ang kanyang paliwanag. <laughs> Ano pa? Marunong pa pala mahiya? Yon ang First Lady, walang delikadesa. Yes, it's about delikadesa. Akala niya may maniniwala pa sa kanya. Oh. Ito, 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 meron. She does not deserve to be called First Lady. She lacks etiquette and does not adhere to simple protocol. Correct. It's a shame. The Filipinos do not deserve to have this kind of First Lady. Now, I doubt her being a lawyer. Sabi nga ng iba, kulang sa GMRC. Bagsak daw siya sa GMRC. Kasi, kahit sa ating pamilya, no? Pag ininuman mo yung baso, sa'yo na lang yun. Huwag mo nang ipasa sa iba. Di ba? Maliban siguro, kaming mag-asawa, pwede kaming ganun. Nagkakape siya, tapos makihigop na lang ako, higupin ko yung kape niya. Dahil mag-asawa kami. Kaya ito, Senate President yung inagawan niya ng baso, tapos ibabalik niya. Wala talaga. Hindi nag-iisip. Okay, meron pang mga magagandang kuno. Ito, maganda. Okay lang sana kung Philippine event yan. Yon. Mga Pinoy lang. Diyos ko, sabi, madami diplomats, di kanais-nais sa paningin. Tapos, i-justify pa na body-body kayo ni Chiz. Kaya okay lang gawin yon. Ano pa?
May magandang ano dito. Yan, ito. If she can do this in a public and very formal gatherings in front of many dignitaries, how about more in private life? Agree. The Presidential Security Guards should speak up regarding FL Lam disgusting behavior. Now, I'm starting to believe Miss Maharlika's expose on kidnapping, the suicide of PSG personnel. Is she entitled to spend taxpayers' money for her extravagant lifestyle? She liked trouble, trouble while millions, 14%, 14.6% of Filipinos are living below poverty line. Okay. <laughs> Ito pa. Ilagay mo sa lugar ang sarili mo. It was supposed to be a formal gathering with officials and dignitaries representing their countries. Agree. So, ito, na-comment na kanina. <laughs> Ito, parang nasa kanto bar lang ang peg. Di na nahiya sa asawang presidente. Pinahiya pa ang Senate President. Ginawang alila. <laughs> Ha ha ha. Mahilig sa gwapo si tanda nga babae. My goodness. Nakakahiyang klase ng First Lady. Diba? Tama si Baste. Kung anong itsura ni Liza, ganun din ang sitwasyon ng Pinas. Peste. <laughs> Ay, sa totoo lang, sabi, wala na tayong gobyernong pinapatakbo na lang tayo ng mga makapangyarihang mga pamilya. Sana sa darating na eleksyon, pumili tayo ng may kapabilidad na mamuno ng husto. Whatever the true story, conduct unbecoming pa rin ang ginawa niya. Correct? Kakahiya at nakakaawa ka, First Lady. Huwag mo kaming paniwalain sa iyong kwento. Katulad ito, yung ginawa niya nung mas okay lang nung una, yung June 30 na June 30 na inauguration. Although may foreign dignitaries din nun. Yung gumanon siya. Ganun, lumalabas yung tunay na ugali. Parang wala lang. Kung ano yung karakter, lumalabas sa mga sitwasyon. Hindi niya nabantayan, hindi niya alam na mapapansin yan ng mga netizens sa social media. Kaya mag-ingat kayo, kayong mga nasa gobyerno, kasi nakatutok ang mata ng taong bayan sa inyo. Ilugar. Okay. Okay yan, yung best friends, ganun lang. Pwede kung walang involved na foreign dignitaries. So, paliwanag, maniwala ba kayo? I don't know. Huwag niyong lokohin ang taong bayan. Do not insult the intelligence of Filipinos. Yun lang po.